Guys, may isang pusa dito naglalaro guys. Oh, ito papakita ko.
Ayan, si Kenma. <laughs> Wala. Uy, tumakbo.
Ayan guys, oh. Ito si Gray, oh.
Oh, ang takot to. Ano, naglalaro siya mag-isa guys, oh. Ayan, oh. Naglalaro siya mag-isa, oh. <laughs> Ay! Naglalaro ka mag-isa? Ha? Oo. <laughs> Oh. Oh. Ay! <laughs> Ano ginagawa? Ay! Ito. Ay, nakakatuwa si Crazy. Aray, aray, aray. Aray, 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 aray. Nakakatuwa, guys.
Ayun guys, hanggang dito na lang po at magandang umaga. Paalam.